Yung ginawa ko, yung binto ko.
Yun oh.
Nakahuli ko na, hindi ko na tinanggal niya yung damit niya. Kinuha niya.
Ayun oh, laki oh.
Kinain niya.
Kinain niya. Talaga masarap yun.
Suka, suka.
Alright.
Babad mo.
Bago mo i...
Bago mo siya prito. Sarap.
Tanggalan lang sa kasi malansa yan eh.
Oh.
Kasi laki nung isa yan eh.
Yan nga nag-iiyaw kami kapag hindi kami naglalambat yan, nag-uwi ng pampain.
Sige.
Pinapano namin yung katas.
Kinuha na niya yung ano, lalagyan. <laughs>
Tapos yan.
Ang laki oh.
Eh, kami po, wala na lang <laughs> kami.
Oo, pagtalon niya, ilog na naman.
Tapos meron kami sa usawa na ano, yung sili ng mga toyo.
Toyo. Eh, nabas ka na nga sa personal eh. Bibidyoan mo raw kasi sila eh.
Ayun si John oh. Oh, yan. Actually, may huli na kaming isang malaki.
Yan, dyan. Matigas dyan.
Bawasan mo dyan ng tubig para hindi mabigat yung galon. Nandun sa paglagpas ng damo.
Sino yung ano mo? Yung sino yung fisher
Yan, yan.
Yan, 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 yan.
mo?
Yan, si Master Antonio. Ayun oh.
Yung tibay!
Master Antonio!
Yan, para...
Shout out! Ayun, nilalagay na ni John yung nahuli.
Buhay yan.
Yun oh. Sige, paulang ka na rin. Nyet na. <laughs> Dahan ka dyan, madulas dyan ha.
Yan, baka madulas ka dyan.
Hindi, may tapakan yan eh. Oh.
Ayun. So, update ulit mamaya. Alright. two zero. Okay, tumira ulit si Antonio. Humagis ulit.
Tonyo Puti.
Ayun oh. Oh. Nene.
Yung tatlo to eh.
Wag.
Ayun oh. Mga takas sa lipunan oh. <laughs> Ayan guys. Ito na eh, umahagis doon kasi naligo siya. Hindi tayo makarangkada kasi umaambon. Ayun oh. May nagtatago po. Oh, oh, oh. Ayun oh. Oh. Three men down. Oh. Na, taas mo na yung konti. Ne. Original yan oh. Oh. Yan si Master Antonio.
Hindi si Arroyo.
Kumakamada.
Masabi ko sa original, ma'am.
Kahit mapaaroya yan, putya, piprito natin yan eh.
Kasi naghagis kayo sa may ilog naman palalagay.
Yung
<laughs> Patay na, tagahagis.
laki nun, no? Oo, original nga. Putya, laki. Kabayo? <laughs> So, yun, hagis ulit sila eh. Alright. Ayun. Isang lubog lang yan, okay na yan. Oh, yan, oh, dalawa, oh. Yun naman. Lupit, oh. Kuwang-kuwa, oh, ne, oh. Taas mo na, taas mo. Original yung malaki, oh. Alright.
Tagumpay.
Panalo si Master Antonio. Yan guys.
Ay, dyan, tanga, madulas ka dyan.
Mabait pa eh, no? Dalawa pa eh, no?
Oh. Diba? Nakakatuwa, di ba? Ayun. Talaga meron na tayo may upload. <laughs> Oh, ha? Ayos na. Ayun, si Spider-Man, naglambiti na. Kukunin yung mga hinagis na huli. <laughs> Si John Luster. Yun, oh, laki rin, nahuli naman ito niyo. Alright. Yo, kompleto na pamaksiw yan eh. Pati ikaw, sinama mo pa. Laki oh. Original yan eh. No?
Agad mo na sa kanya yan dyan para hindi ka mahirapan.
Diyan, bawasan mo yung tubig dyan para hindi mabigat. You know, whoop, pug. Yun na naman oh. Isang malaki na naman. Oh ha?
Ayos ah.
Guys.
Marami-rami na.
Tiyaga-tiyaga lang para may pamaksiw.
Ang ina, lansa niyan pag paksiw.
Ha?
Ang lansa niyan pag paksiw.
Okay. Yun. Huli yan. Oh. Alright. O, diba?
Binibidyo na, no? Binibidyo ng vlogger eh.
Lupit ah. Ayan si Antonio Banderado. Hanggang likod, balbasarado. <laughs>
Hindi.
Gloria. Madilaw yung ano eh. Panga. Panalo yan eh. Ayun, nakisama yung panahon no. Ano, ganda ng panahon no. Oh, wala na yung ambon. Hmm, durog.
Tag-ulan na eh. Pero yung, yung summer, talagang dapat huwag kang kumain yan.
Oh, ayun, may huli na naman siya. Oh. <laughs> Tagumpay ang mama. <laughs> Alright.
Ayaw niya na sa ano tuloy. Sa ilog. Sa tulay sa Marikit. Sa tulay ng Marikit, wala sila nahuhuli.
Ano dito oh. Ito na yung pangmalakasan oh. Dumating na oh. Ayan oh.
Oo, kasi bawal dyan.
Ah, pang empleyado to eh, no?
Ayan oh.
Bawal dyan.
Ayan oh. Oh.
Sabi sa kagaling ko.
Mga Kristo.
<laughs>
Mga Kristo yan. Ito na yun, nagagisa naman oh.
Yes, yes ka na.
Hindi, gawin mo, ma'am. Pasok ka sa harap.
Yan na.
Dito ka sa loob.
<laughs>
Yung, yung eat all you can? Ito yun. Magkano isang tao din yan? Ano mga pagkain? Ah, Filipino food din. Ah, adobo, may mga ganun din.
Pag nilubog talaga, malaki.
Wala na. Ah, mga ganun. Magkano isang tao yan?
Ayun na, dinala na.
Ah, hila na oh. Huli, laki oh. <laughs>
Wala.
Ayun oh, jumbo.
Meron.
<laughs> Oh, oh, kati isa.
Original na ano, arroyo.
Hindi, tilapia. Tingnan mo, ter. Tandaan ka dyan, oh, madulas dyan. Oo. Pwede na iprito mamaya yan.
Ito agad ah.
May kanin pa naman ako doon.
Ay, mo. Tralelelo, trala.
Oo, oh, si Lester, inaabot na ng ulan, lentek.
Okay na kami, hindi mo kasi sinasama sa vlog mo ah.
Oo. Ano hindi? Kasama kayo dyan, loko. Ah, dali dito.
Ay, pala iyo, ano? Huwag kang tubig. Tingnan mo.
Bukasan natin tubig.
Di, tapon mo yung tubig niyan, lagay mo yung tubig ko yan, oh. Di, palitan mo lang sa gripo.
Tara! Ang laki na naman, oh.
Tama ba ito?
Taas mo!
Ito, yabang mo.
Ang lalaki, oh. Ah, may, to, may original din, eh, no? Laki, oh.
Nangingitim na yung bibig mo.
Original na, ano? Arroyo. <laughs>
Sabi mo ano? Kung siya mo yung nakahuli siya, okay. Meron na, ang dami na. Dahil yung video doon.
Ang lalaki, eh.
Oh, bubusin para ano. Tama na yan.
Oh, ayun, hila na naman, oh.
Yan, sarap yan.
Ayun, oh.
Food tripan.
Hinila na naman, oh. Oh, laki, oh. Tragis, eh.
Puti,
Meron na naman ako.
Ang laki, oh.
dalawa sa
Nalaglag, meron. Malalaki ngayon, oh.
Ha? Original? Ayos yan. Laki, oh.
Takmai!
<laughs> Sabi,
Saubu!
sabi,
Sinigang sa sampalukan.
sabi yung manok, ayos na sana kaso bulati pinain eh. <laughs> Nunok.
Hindi naman yan nalulunok.
Oo. Hindi naman nalunok yan.
Ano ba? Maraming tilapia yan.
Yun eh.
Pag umaagos na ganyan dito ka sa may ano. Maliit yan. Parang dami yan. Dito. Hindi, hindi. Sabihan mo nila.
Ayun oh, nilubog na oh. Ayan oh.
Galing niya.
Ayan na, nilubog na.
Na
Patanggalin yung ahas.
Oh, laki oh.
Kada laglag niya mahuli.
Ah, maano siya ngayon?
<laughs> Dawi sila, gutom eh.
Oo, madami.
Eh, siguro may sampu na ulit yan. Laman niya.
Oh, diyan ko nga nayagis pamilwit ko nun eh. Kala ko ahas eh.
Palos pala ah.
Yan. Pag ganun ko, kala ko ahas yung pala. Puta ka na, ano pala siya?
Palos.
Papanggas ko na nga lang. Ito pang yosi mo pa.
Palos.
Hmm. Tara, bukas naman.
Ubusin niya lang daw.
O sige, last na yan.
Ang malaki.
Ligpit na.
Yung tabi sa baba ko. Kunin ko yung timba.
Abutin mo, abutin mo. Ayun, kukunin na ni Lester yung ano.
Spider-Man.
Mga nahuli. Dahan-dahan ka dyan ha, madulas ha. <clears throat> Napagod na yung The Legend natin. Mag-thank you ka naman.
Salamat sa iyo.
See you.
Tuwan-tuwa oh. Puti. Ang huli ni <laughs> dami rito.
Tanging alay ko.
Gay. Ang lalaki. Arroyo tsaka ano. Totoo. <laughs> Nokma, alam mo na yan.
Ano, kainin mo yan.
Alam mo sa masarap yan?
Bili na lang ako ng itlog sa tuyo. Dalawang tuyo, dalawang itlog.
Ah, na. Nakabuti mo na kung ano. Ang galon.
Kagawad! <laughs> Lumangoy ka muna.
Ayan, ayan.
Ah, bitawan ko pa to.
Ayun.
Kasalanan ko pa itong promotion na to.
Sige, tawag mo dyan. Titingnan natin. Sige, tawag mo.
Hindi naman. Hindi naman tunay yan ah.
Lalaki. Tuna yan. Ayun oh, isa yung malaki.
Tunay.
Ito oh.
Ito yung tunay oh.
Saka yun oh.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Walo. Ang lalaki din oh. Ayun, tuna yun. Isa.
Lipat mo na dito yun.
Oh, ito.
Yung niyan ako.
Sige, lipat mo na yun. Ilalagay sa motor yan oh. Sa harap. Pasok yan. Tawag mo na muna. Para makita.
This is our birthday.
Yun oh. Ay, gago ano yun? Doon yun. Susuli natin yan. Oo, tang.
Tao na yun, wala naman tao dun.
Hindi, hanap. Huli oh.
Saan nakuha niyan? Doon sa ano ko, doon sa sa dagat.
Patay na to, nakakawala na eh.
Oh, ang dami yun dyan. Masalubong mo sa pusa. Salamat sa ilog na kami may nakuha. Ano yung lobster? Ito ba yun?
Yan, sama mo yan. Totoo yan eh. Yan yan.
Dala mo, walang tawag.
Tubig.
Go. Knock ma. Teret, teret, teret.
Pwede mo ito, no? Para pa mo to.
Yan guys, uwi na.
Hindi mo lagyan ng tubig.
Eh, tinapon lang namin.
So yun guys, namaalam na yung mga huli natin tilapia. Ayan oh. Oh, may naisalang na kami rito. Catch and cook by Sap. O, diba? Alam mo na. Arroyo pa yung isa.